Ipinakita ko sa iyo ang 10 mga prinsipyo para maiwasan ang mga walang ingat na pagkakamali. Sa maikling video na ito, tutuklasin namin ang mga simple at epektibong diskarte para matiyak ang kaligtasan, kalidad, at kahusayan sa bawat yugto ng iyong proseso ng produksyon. Mahalagang maunawaan ang bawat detalye ng gawain upang maiwasan ang mga error at muling paggawa. Kung mayroon kang anumang mga katanungan, linawin ang mga ito bago ka magsimula, na tinitiyak ang ligtas at mahusay na pagpapatupad. Tinitiyak ng mastering ang proseso ang kalidad at pinipigilan ang mga error sa panahon ng pagputol at pagtatapos ng mga yugto. Kung hindi ka sigurado tungkol sa mga tool o sequence, humingi ng gabay bago magsimula. Ang wastong paggamit ng mga parameter at sanggunian ay pumipigil sa mga error sa pagpoposisyon sa bahagi. Maingat na suriin at muling kalkulahin bago magsimula, tinitiyak ang katumpakan sa panahon ng machining. Ang maingat na pagsuri sa mga sukat sa pagguhit at pagsukat na kagamitan ay pumipigil sa muling paggawa at mga paglihis. Tinitiyak ng pagsuri ng higit sa isang beses ang katumpakan at pagiging maaasahan sa mga resulta. Pinipigilan ng tumpak na pagkakahanay ang mga error sa warping at pagpoposisyon, na tinitiyak ang mas mahusay na kalidad. Ayusin at suriing mabuti, dahil ang maliliit na paglihis ay maaaring magdulot ng malalaking problema. Tinitiyak ng wastong pagkakabit ang katatagan ng bahagi at pinipigilan ang mga aksidente o hindi gustong paggalaw. Suriin ang mga detalye ng torque at muling kumpirmahin bago simulan ang proseso. Tinitiyak ng pagpili ng tamang tool ang pinakamainam na pagtatapos at pagganap. Tiyaking ang laki, anggulo, at uri ay nakakatugon sa mga pagtutukoy upang maiwasan ang mga error at muling paggawa. Ang pagsuri sa pagsunod ng produkto sa mga detalye ay pumipigil sa mga problema sa susunod na hakbang. Gumamit ng naangkop na mga instrumento sa pagsukat upang matiyak ang kalidad at matugunan ang mga kinakailangan ng customer. Ang wastong pag-alis ng chip ay pumipigil sa pinsala sa machined surface at potensyal na pagbara. Ang isang malinis na workspace ay nagpapadali sa mga inspeksyon at binabawasan ang panganib ng pagkabigo. Ang wastong pagpapasa ng tapos na produkto ay nagsisiguro ng maayos na daloy ng produksyon. Ang pag-aayos ng proseso ay nagpapabilis sa pagkumpleto at maiwasan ang muling paggawa. Ang pag-unawa sa Poka MIsu ay nakakatulong na lumikha ng kultura ng pag-iwas sa error, pagtataguyod ng kalidad at kaligtasan sa bawat yugto. Sa pamamagitan ng pag-standardize ng mga proseso at pagpapatibay ng atensyon sa detalye, ang muling paggawa ay nababawasan, nababawasan ang basura, at nadaragdagan ang kahusayan.